Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito na naman tayo sa kusina. Magluluto ako ng pansit ngayon. Pansit ang lulutuin ko. Kasi March 15 ngayon, bukas ay birthday ni Niels. Hindi ko siya malulutuan ng pansit dahil pupunta kami sa Baguio. Mamayang gabi ang alis namin. Dahil sumama ako sa simbahan yung pagbisita iglesia. Magbibisita iglesia kami dun sa Baguio. 7 simbahan ang pupuntahan namin. Pero, babalik din kaagad. Linggo ng umaga dito na kami. Ayan. Kaya, hindi ako makakapagluto sa birthday ni Niels kasi nga, sasama ako sa bisita iglesia. Ang dating namin dito, linggo na ng umaga. Tapos na yung birthday niya. Kaya, magluto na ako ngayon. Tapos, bukas ko na i-upload itong video na to. Ayan, magigisa na tayo. Habang nagigisa tayo, maghihiwa tayo ng mga gulay para ano ka neto yung oras. Alas 10:30 na kasi, siguro mga alas 10:40 na ngayon. Mabuti nga yung pamangkin ko, walang pasok. Kasi kung may pasok, sarado ang shop ngayon kasi ang dami kong gagawin. Buti, wala siyang pasok. Ayan po, magigisa na tayo. Igisa natin yung ating Igisa na natin yung ating bawang. Ating sibuyas. Ito na ating haluin. Maglalagay tayo ng oyster sauce. Lalagay tayo ng toyo. At ilalagay na natin yung hiniwang manok at saka baboy. Tatakpan na natin para mabilis maluto. Ang ating gulay, Baguio beans. Lilinisan natin tong Baguio beans. Meron tayong Repolyo. At saka meron tayong pichay baguio. Siyempre merong carrots at saka meron sayote. At ayan oh, wala na to pa, tuyo na yung ating, yung tubig yung nagaling sa manok at saka sa baboy. Ngayon maglalagay na tayo ng tubig para maluto na yung ating manok. At ito na nga yung ating luto na to. Magdagdag lang tayo ng tubig kasi para sa bihon. Ayan na. Ito na yung ating gulay para sa pansit. Antayin lang natin na maluto to. Ayan, para masarap yung ating pansit, naglagay ako ng kalahating pork at sa kalahating chicken na cubes. Ito na, haluin na natin kasi medyo luto na yung ating gulay. Half cook lang natin yung gulay natin. Magbabawas ako ng konti tapos saka ko ilalagay yung ating bihon. At ito na yung ating paminta. At ito na yung ating bihon. <laughs> Hindi na ako nakapag-video kasi nga tumawag si Niels. Kaya eto na, nandyan na yung bihon, nandyan na yung gulay. Antayin na lang natin na maghiwa-hiwalay siya. Ito ay pangpahaba ng buhay. Siyempre, si God pa rin talaga yung ating hihingian ng tulong para humaba ang buhay natin. Kasi sabi ko nga, ang paniniwala ko talaga yung mga doktor, yun lang ang instrumento ni Lord para mapagaling yung sakit. Sana yung doktor na humahawak sa kay Niels para sa sakit niya, hipuin ni Lord ng kanyang mapagpalang kamay na tuluyan na gumaling si Niels. Ayan po. Ayan, maglalagay ako ng bihon. Ay, ano yun? Ayan po, ito yung ating pansit para kay Niels. Ayan, happy, happy birthday, my love. My only wish, good health. I know that God will help you.
Ayan, tikman na natin yung pansit. Pansit ito para kay Niels. Happy birthday, my love. Ang sarap.